Sisinigang na manok kami ni Janea. Tapos alam niyo ba kung magkano naman yung kamatis na to? Ginto na naman ang kamatis ngayon. Yung sili, 4 na piraso sa 10 piso. Grabe nga kamahal.
Ganda pa magtayo ka na ng sarili mong farm.
Kaya nga eh. Hindi na yan naghuhugas ng manok namin. Nakakamiss humigop ng ano ba to? Maasim na sabaw. Ano ba yan nakuha mo? Talong akala mo. Tinan mo oh. Simpleng bilog lang siya pero pag hinukay mo. <laughs> Huwag natin ito isama.
So,
Simpleng. Oo nga, wala nga siyang butas. Ang ganda, ang ganda sa ano, oh, walang ka. Pero pag tiningnan mo, naku, sayang. Favorite mo pa naman.
judge the book by its cover talaga dapat.
Siya. Oh, no. Hindi na walang makukuhang matino dito sa talong mo. <laughs> Si Nalin, nag-celebrate na siya ng birthday niya, eh, no?
Oo nga.
Inisa niya na.
Sinusulan ko kasi yung kagabi. Sabi ko sa kanya, tao kang mag-celebrate, nandito pamilya mo.
<laughs> Kaya nga eh.
Sabi niya naman tabi na, dito ka na mag-celebrate.
Kaya pala bumili ng cake eh. <laughs>
Sabi ko nga sa kanya, napagas na daw siya 1,000 kagabi, kulang-kulang 1,000.
Okay lang yun kasi di na siya maghahanda ng bagong, <laughs> ano ba yun, ng birthday niya.
Hindi, maghahanda pa siya doon sa Caloocan.
Ay, oo kasi, oo, sa bagay, alam naman.
Baga parang pahanda niya sa amin yun. Ito lang, ganun.
Gagawa tayo ng karangi.
Ano ka lang?
Karaage. Sa Japan, yung manok din siya parang chicken poppers. Pero may luya yun.
Hindi.
Piniprito din siya. Ano yun? Famous din na pagkain yun ng Japan. Gagawa tayo ng, ilalagay na natin siya sa ano. Ibis na tonkatsu, yun na lang muna kasi mas madaling gawin yun eh. Kain tayo. Ang sarap ng ulam. Isa to sa mga favorite ko. Sarap. <laughs> Sinigang na manok.
Yan.
Tatlo.
B.
Beef. I'm fresh. <laughs> Pawis na pawis kami. Paano? Ang dami na namang order ni Janisa. In Silo.
Cut my keychain.
Hindi na mga plastic para sa bata.
Bye-bye.
Salamat. Ingat kayo. Be, pasarado na lang pinto ah.
Pahabol na order. Salamat.
Saan mo tulog na sila, ano?
Mag-i-claim na ni Jinea yung ano.
Pagkatapos nga ng trabaho namin ni Jinea, ginamit na nga niya yung voucher niya para sa massage. 1 hour nga siya at may kasama ngang bentusa yun.
Ito nga yung
Pamasko nga sa amin ni Mean.
Tatlo nga
Kaming meron nga nito si Geraldine din.
Si Jinea
Kaya na nga muna yung nauna nga sa amin.
Sinilip
Ko nga siya habang minamassage and pagtingin ko nga sa kanya, nakatulog nga siya. So sobrang pagod din talaga.
So yun na
guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!